Magandang araw, mga kababayan! Narito na po ang ating updated weather report ngayong araw ng Monday, June 2, 2025. Huwag kalimutang i-like, i-share, mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa lagay ng panahon. Ayon sa latest weather update ng PAGASA, patuloy pa rin ang pag-iral ng southwest monsoon or hanging habagat sa malaking bahagi ng Luzon. Ayon sa ating latest satellite images, may makakapal na kaulapan sa West Philippine Sea. Ang mga kaulapang ito ay kaugnay ng habagat at inaasahang magdadala ng monsoon rains, tuloy-tuloy na pag-ulan sa western section ng northern at central Luzon. Samantala, sa western part ng southern Luzon, kabilang ang Metro Manila, asahan ang maulap na kalangitan at scattered rains and thunderstorms na dulot pa rin ng habagat ngayong araw. Sa nalalabing bahagi ng bansa, Central and Eastern Luzon, Visayas at Mindanao, inaasahan natin ang generally fair weather. Maaliwalas ang panahon, maliban sa mga posibilidad ng localized thunderstorms lalo na tuwing hapon o gabi. Sa kasalukuyan, wala tayong namamataang low-pressure area o anumang sama ng panahon sa loob o labas ng Philippine Area of Responsibility na maaaring maging bagyo sa mga susunod na araw. Dahil sa epekto ng habagat, tuloy-tuloy ang monsoon rains sa mga lugar gaya ng Ilocos Region, Batanes, Babuyan Islands, Zambales at Bataan. Dahil ang mga ito ay nakaharap sa western section, mataas ang tsansa ng pagbaha at pagguho ng lupa, kaya't maging alerto at handa. Sa western section ng Southern Luzon, Metro Manila, Cordillera, Cavite, Batangas at Occidental Mindoro, makakaranas ng maulap na kalangitan at scattered rains and thunderstorms. Sa nalalabing bahagi ng Luzon tulad ng Cagayan Valley, natitirang bahagi ng Calabarzon, Bicol Region at iba pang bahagi ng Mimaropa, inaasahan pa rin ang maaliwalas na panahon. Posibleng tumaas ang temperatura kumpara sa mga nagdaang araw at may posibilidad pa rin ng thunderstorm activity tuwing hapon o gabi. Sa Palawan na nasa western section ng bansa, maaasahan ang maulap na panahon at scattered thunderstorms. Sa Visayas at Mindanao, hindi nakaaabot ang habagat, kaya't inaasahan ang mainit, maalinsangan at bahagyang maaliwalas na panahon na posibleng samahan ng biglaan at panandaliang pag-ulan dahil sa localized thunderstorms. At sa ating heat index forecast, sa Metro Manila, ang heat index ngayong araw ay posibleng umabot mula 39 hanggang 41 degrees Celsius. Ang pinakamataas na heat index sa buong bansa ay maaaring maranasan sa Itbayat, Isabela na aabot hanggang 46 degrees Celsius.
Mataas ang posibilidad ng danger level heat index sa Eastern Luzon, Visayas at Mindanao. Kaya't uminom ng maraming tubig at manatiling hydrated, lalo na ang ating mga senior citizens at may mga existing medical conditions upang maiwasan ang panganib ng heat stroke. At sa kondisyon ng karagatan, wala pa namang nakataas na gale warning sa alinmang bahagi ng bansa. Gayunman, pinapayuhan pa rin ang ating mga kababayang maglalayag, lalo na sa seaboards ng extreme northern Luzon, na mag-ingat sa posibilidad ng katamtaman hanggang maalon na karagatan. Sa ating 4-day forecast, Tuesday to Friday, mula Tuesday hanggang Wednesday, posible pa ring magpatuloy ang monsoon rains sa western section ng northern at central Luzon, kabilang ang Ilocos Region, Zambales at Bataan. Bagamat tuloy-tuloy ang pag-ulan, posibleng magkaroon ng panandaliang paghinto lalo na sa umaga. Ang mas malalakas na buhos ay kadalasang nararanasan tuwing hapon hanggang madaling araw. Sa Metro Manila, Cordillera, Central Luzon at Western Southern Luzon, kabilang ang Cavite, Batangas at Occidental Mindoro, maulap na kalangitan at scattered rains and thunderstorms ang inaasahan. Pagsapit ng Thursday hanggang Friday, unti-unti nang mababawasan ang epekto ng habagat. Wala nang inaasahang monsoon rains, ngunit maaari pa ring makaranas ng maulap na panahon at scattered thunderstorms sa western section ng Luzon gaya ng Zambales, Bataan at Palawan. Magkakaroon na ng unti-unting pagbuti ng lagay ng panahon sa Metro Manila at malaking bahagi ng Luzon, gayon din ng bahagyang pagtaas ng maximum temperature tuwing hapon. Mainit at maalinsangan pa rin ang panahon sa Visayas at Mindanao, ngunit mananatili ang tsansa ng mga isolated rain showers o localized thunderstorms. At iyan po ang ating latest weather update. Kung nakatulong sa inyo ang report na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-share, mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayong handa sa anumang pagbabago ng panahon. Ingat po tayo lagi.